Nagbabalik po ang Family Feud. Kasama ko ngayon si Miss Tina ng Tutok twenty-four. Nanalo sila kanina ng one hundred thousand pesos.
Yes.
Pero ang goal nila ay mag-uwi ng total cash prize na two hundred thousand pesos. Siyempre, panalo rin po ng twenty thousand yung napili po ninyong charity. May napili na kayo, Miss Tina?
Yes po. G M A Kapuso Foundation.
Of course, eh, G M A Kapuso Foundation. Ito po, para sa inyo po ang uh, twenty thousand na ating winning team. At sa kasalukuyan, nasa waiting area. Si Salima, hindi po niya tayo naririnig. So it's time for fast money.
Okay.
Good luck. You got twenty seconds on the clock.
Thank you.
On a scale of one to ten, ten being the highest, gaano ka kasipag maglinis ng kinainan mo sa bahay niyo?
Six.
Magbigay ng dahilan kung bakit tumataas ang inyong water bill.
May leak.
Iboboto ko ang politikong blank.
Mabait.
Para ma-enjoy ang gimmick, magkano kailangan mong budget?
one thousand.
Ginawa mong penitensya ng Holy Week.
Hindi kumakain ng karne.
Awesome! Christina, ito na, alamin na po natin. Ito po. Scale of one to ten, gaano ka kasipag maglinis ng kinainan sa bahay nyo? Ang sabi nyo ay six. Ang sabi ng survey natin ay meron ten points. Good start, good start. Magbigay ng dahilan kung bakit tumataas ang water bill dahil may leak. Ang sabi ng survey. Wow! Wow! Iboboto ko ang politikong blank. Ang sabi nyo ay mabait. Ang sabi ng survey. Meron. Para ma-enjoy ang gimmick, magkano kailangan ng budget? Sabi mo one thousand pesos. Ang sabi ng survey ay, yan, under three na. More than half. Ginawa mong penitensya ng Holy Week. Sabi nyo ay, hindi kumain ng karne. Ah? Madalas yan ang sabi ng ating survey. Very good. one hundred nineteen.
Mali. Pwede na.
eighty-one to go. Balik po tayo dito.
Yes, thank you, thank you.
Let's welcome back Salima. Woo! Let's do it, Salima. Let's do it, let's do it.
We can do this.
Okay. Um, ito konting good news ha, para yan, yan, relax na relax ka naman.
Yes. Yes.
one hundred nineteen points na nakuha ni Miss Tina.
Very good.
Ibig sabihin, eighty-one na lang.
Good job.
Five questions, same questions, pero ngayon this time, twenty-five seconds natin sa sasagutin. Give me twenty-five seconds on the clock. Here we go. On a scale of one to ten, ten being the highest, gaano ka kasipag maglinis ng kinainan sa bahay niyo? Go!
Nine.
Magbigay ng dahilan kung bakit tumataas ang inyong water bill.
Ah, uh, may leak.
Bukod sa may leak,
Ah, uh, malakas gumamit ng tubig.
iboboto ko ang politikong ano, blank.
Um, tapat.
Para ma-enjoy ang gimmick, magkano kailangan mong budget?
one thousand.
Bukod sa one thousand, ginawa mong penitensya nung Holy Week.
two thousand.
Hindi nag-cellphone.
Anong ginawa mo? Hindi nag-cellphone. Diba? Let's go, Salima!
Let's go!
Here we go. eighty-one.
eighty-one! We can do this!
We can do this. Una, ito, una, unahin natin to.
More than eighty-one pa.
Yung huli, mas exciting. Ginawa mong penitensya ng Holy Week, sabi mo, eh, no cellphone. Ang sabi ng survey dyan ay, uy! Ang top answer dito, alay lakad. Alay lakad. Sa mga sinurvey natin.
Ah, alay lakad.
Alay lakad. Ito, on a scale of one to ten, gaano ka kasipag maglinis ng kinainan sa bahay? Sabi mo, nine. Lalo na kung medyo naparami yung kain. Kasi siyempre, it's parang part of the burning process. Parang gumagalaw-galaw ka.
Oo. Ako tagahugas ng plato sa amin.
Oh, di ba? May, may, may ligayang dulot yun eh.
Oo.
Parang therapeutic, di ba?
Yes.
Sa iba.
Yes.
Sabi ng survey sa nine ay,
Oh my God.
boom! Ang top answer dito ay ten. Okay?
Ten, okay. Ang sipag ng lahat pala.
Masipag!
Sobrang sipag.
Para ma-enjoy ang gimmick, magkano kaya ang kailangan ng budget? Sabi mo, two thousand pesos. Ah, medyo marami na tayong mapupuntahan dito. Ang sabi ng survey sa two thousand ay, huy, meron. You know, surprisingly, ang uh, top answer dito ay five thousand pesos.
Five thousand?
Five. Five. Uh, anyway, iboboto ko ang politikong blank. Ang sabi mo'y politikong
Tapat! Tapat!
tapat. Ang sabi ng ating survey dyan ay, boom! That's the top answer. You got the top answer, Salima.
Tapat! Tapat!
One left. One more question left. Magbigay ng dahilan kung bakit tumataas ang inyong water bill. Bibigay kaya ng sagot mong may malakas gumamit ang twenty-two points?
Ibigay mo! Ibibigay yan! Let's go! Lord, please.
We'll see. Survey says, let's go. Yeah! Yeah! Woohoo! Congratulations! Tutok twenty-four oras! Ang galing! That was the second top answer.
Oh my gosh.
forty-five points.
Grabe.